For today's video, tayo ay magluluto ng ating favorite dish kung saan ay gagamit tayo ng kikurage o tenga ng daga. At mangunguha lang ako saglit ng gulay dun sa ating garden na kakailanganin natin sa ating gagawing lutong ulam.
So ayan guys, ang lalago na nila, diba? At tinanim ko to mula sa buto. Mapapakinabangan nyo yan guys. Kahit putol kayo ng putol, ay matagal-tagal nyo siyang mapapakinabangan. Kaya magandang magtanim nito. Ito actually mga two years ago ko siyang tinanim. And ayan, nakita nyo ang lalaki na nila, diba? At putol lang kayo ng putol dyan guys. Katulad nito, ayan. At habang buhay nyo yung mapapakinabangan kasi pati yung mga buto nyo ay kasama nyo mabebenta o mapapadami. Hindi kayo mawawalan ng gulay na katulad nito. Hindi nyo nakakailanganin guys ng bawang as long meron kayo nito dahil ang bango talaga ng amoy ng nira. Mm, napakabango niya talaga guys. Kapag ka meron kayong ganitong tanim ay hindi nyo nakakailanganin ng bawang dahil yung lasang-lasa pa lang. Dahil yung lasa at amoy niya guys ay bawang na bawang talaga. Nakakalaway.
Yan, kita nyo, ang lago na niya talaga. Ginunting, ang ginagawa ko dito guys, ginugupit ko siya kapag ka magwi-winter na kasi para mas lumago sila. Ayan. At tama na muna to. Magtitira tayo para sa mga susunod pa nating lulutuin. Actually, marami tayo dito. Ayan. Even this one, ano rin yan guys, nira din yan. Galing yan sa buto. Ayan, ganyan lang sila kaliliit pa. Mga buto, mga buto lang ang ginamit ko para makapagtanim ako ng nira. And then yun yung mga bawang natin na galing sa ating farm. So dito natin siya nilipat para ma-extend. Kasi nga matagal talaga yung bawang. And then mamimitas tayo guys ng ganito. Kasi ito yung gagamitin natin para dun sa ating mga uh, so gagamit din tayo guys nitong ating gulay na to. Ito naman yung scallion. Actually, hindi siya yung dahon ng uh, sibuyas o yung onion leek. Siya ay scallion. Kaya kung makikita nyo, mas matataba yung kanyang pinaka-stem. Ayan. So dinulo natin kasi ang kailangan natin guys ay itong part niya na matigas na nasa ilalim. Ayan. Kasi ito yung malasang malasa yung nasa ilalim. Hmm. So dinudulo natin kasi yung part na matigas na to sa ilalim yung kailangan natin. At ito yung isa nga, mamumulaklak na siya. Kinuha na rin natin. Actually, yung scallion na to guys, tumataba sila ng kasintaba ng daliri kapag bukod-bukod nyo silang tinanim. Eh since mabilisan ako, yan, tinanim ko sila ng magkakasama na. At tutubo at tutubo ulit yan, kaya huwag kayong mag-alala. Kaya yan ang maganda sa mga dahon ng sibuyas at yung mga nira natin or onion, oh, garlic leek. Ayan guys, ang dami, di ba? And then meron tayong tinanim na sibuyas guys. Ayan. Ito pa yung tinanim natin na galing sa buto naman. So ayan, <laughs> hindi pa lang natin siya mapapakinabangan at hindi na natin siya makuha dahil bumaon na siya. So marami akong tinanim na ganito.
Ang problema guys, hindi ko sila napagbukod-bukod, napagsama-sama ko sila kaya hindi sila masyadong lumaki. Ayan, kumuha din tayo ng ating mga sibuyas. So, ang una natin gagawin guys ay maghihiwa tayo ng ating sibuyas. Ito yung nakuha natin sa ating uh, garden. At hindi tayo magpapadami ng sibuyas. Alam niyo kung bakit guys? Kasi yung ating scallion ay maglalagay tayo. So, masyado nang malasa yung ating pinaka lutong ulam. Ayan. And then, eto guys, yung ating bamboo shoot. Hindi pa tayo makapanguha dahil hindi ko pa masuyo yung kapitbahay ko kung saan ay manghihingi tayo ng kanyang mga bamboo. Kasi yung kapitbahay namin guys ay may bamboo na tanim. Kaya manghihingi pa tayo sa kanya. Ang gagawin natin hiwa dito guys ay pahaba. Ito na nga yung ating mga tenga ng daga kung saan ay napakadami. Kaya marami tayong magagawang luto. At kaya pati yung sotanghon na soup guys ay gagawa din tayo. Hihiwain lang natin siya ng bite size. Nakakatawa guys, every year meron na akong magiging hobby. Maghahunting-hunting tayo nito doon sa ating pupuntahan. At alam nyo ba, plano ko siyang linisin. Kaya lang kapag nilinis natin siya ay baka puntahan na ng mga kung sino-sino, di ba? Maganda na na sikreto na lang natin siya. Yung daanan ay hindi natin lilinisin. Pero plano ko guys, yung mga antik na bote, maghahanap tayo next time. At habang naghahanap tayo ng mga antik na bote ay isasabay natin siyang linisin. Yung mga basura ay plano kong uh, hakutin para malinis yung ating uh, dadaanan dun next time. Pero yung mga pun yung mga bamboo na, na nakalapag ay hindi ko natatanggalin kasi para hindi siya basta-basta mapuntahan. So ayan guys, <laughs> di ba? Ang bongga ng ating luto. Sagana sa kikurage o tenga ng daga. So ilalagay ko lang to dito. Tapos eto naman yung mga dahon ng sibuyas natin kung saan ay lilinisin natin at tatanggalin natin tong mga luma niyang dahon kasi ito lang yung kakailanganin natin. So guys, hihiwain lang natin siya ng ganitong sukat. Ayan. Yung atin namang nira o yung ating garlic leek. Hugasan lang natin siya. Actually, nahugasan ko na siya. Tapos yung ating baboy guys. Ito yung para dun sa ating luto na bamboo. So, ang gagawin lang natin guys ay maggigisa tayo ng ating mga sangkap. Maglalagay lang tayo ng isang kutsarang bawang. And then, igigisa na rin guys natin yung ating baboy. Maglalagay lang tayo ng konting salt and pepper.
Napakasarap ng luto na to guys kapag ka natikman nyo. Habang hinihintay natin yung ating ginigisa, ay maglalagay na rin tayo ng ating itlog. Okay. Tapos guys, dito sa panlasa natin, natatandaan nyo to, yung xanthan natin. Kukuha lang tayo ng isang kutsara at tutunawin natin dito sa ating mainit na tubig na siya nating ihahalo dito sa ating itlog. Yan. Naglagay kayo guys ng ganito, magiging masarap yung luto nyo. Kaya yun sa mga pupunta dito sa Japan, huwag nyong kalimutan na bumili ng mga ganitong panlasa sa ulam. Merong mas malaki nito guys, two times yung laki niya. Mas makakamura kayo doon. Kung bakit tinutunaw natin siya dito sa ating uh, tubig na mainit, kasi guys, meron siyang fats. Basta sobrang sarap na magiging luto nyo kahit na wala kayong karne guys, basta meron nito. Kahit soup, miswa, kahit wala kayong karne, magiging masarap yung lutong ulam nyo. Hinalo na natin siya sa ating itlog at ito yung ilalahok natin pang final dito sa ating lutong ginagawa. Saka naman natin ilalagay itong ating bamboo shoots. Kalahating cup ng tubig guys. Nagtunaw lang tayo ng corn, cornstarch. Siya nating ilalahok dito sa ating niluluto. Ayan. Sibuyas. Ayan. Maglalagay lang tayo ng ating hoisin sauce. Hindi ko alam kung paano yung pag-pronounce sa kanya. So, konti lang. Usually, ginagamit yan sa mga Chinese food na luto. Para yung aroma niya, guys. Para rin siyang oyster sauce actually yung lasa niya. Tapos yung kanina nating oyster, guys, natira. Ayan, ilalahok na rin natin. Saka natin, guys, ilalagay itong ating mga nira or yung garlic chives. Napadami tayo ng lagay actually. Pero pag naluto yan ay magiging saktong-sakto lang siya. Ganda ng kulay niya, besh! At ang gagawin na lang natin ay ilalagay na natin tong ating itlog. Hinihintay lang natin mabuo-buo yung itlog bago natin siya hahaluin. Kulang siya ng konting-konti lang ng salt and pepper.
Naalala nyo yung wakame natin? Ito guys, oh. Yung kinuha natin na seaweeds. So ang gagawin natin ay papakuluan lang natin siya para maging maganda yung kulay niya at maihalo natin dun sa ating lutong uh, itlog na may bamboo shoots with tenga ng daga. Ayan guys, kumukulo na yung ating tubig at ang gagawin lang natin ay ilulublob lang natin tong ating wakame. Ayan, nakita nyo guys, yung kulay niya. Ang laki ng pinagbago, di ba? Naging masarap. So, iboboil lang natin yan. Ang ganda na ng kulay niya. At maganda yan, i-boil natin maigi. Kasi ilalagay natin siya ng diretso na dun sa ating ginawang lutong ulam. Ang ganda ng kulay niya, oh. Kaaya-aya na siyang kainin, kaya masarap yan gawing salad. Guys, huhugasan lang natin siya sa malamig na tubig. Natin guys, ilalagay na natin. Sabi ko parang may kulang eh. Hindi ko pala siya nalagyan ng wakame. So ayan guys, pwede ko nang tawagin yung mag-aama ko at pwede na tayong kumain. Dito naman tayo sa ating sotanghon soup. Magigisa din tayo guys. Lagay lang tayo ng bawang. So mabilisan lang to guys, yung ating soup. Papansin nyo guys, hindi ako naglagay ng madaming baboy kasi seafood yung gagamitin talaga natin. Yung ating kikurage. Tapos saka na natin ilagay yung ating seafood. Ang lahok ng seafood natin guys ay may pusit, hipon at clams. Hindi pa dyan nagtatapos guys. Lalagay din tayo ng buhay na clams talaga. Ayan. Lalagay lang tayo guys ng salt and pepper din. Lalagay lang tayo ng tubig. At dahil wala tayo guys ng uh, atsuete, maglalagay na lang tayo ng tomato juice natin para magkulay red siya ng konti. Lagay na natin yung ating noodles. Ayan. Napakasarap ng ating sotanghon soup guys. And say, maglalagay tayo ng ating panlasa na xanthan, kung saan ay hindi na tayo mangangailangan guys ng betchin or kung ano-ano pa. Seafood sotanghon. Ang sarap, diba? Crushed pepper. Hayaan lang natin lumambot yung ating sotanghon para ma-absorb niya yung lasa ng ating sabaw. O, diba? Yan yung pinaka-soup natin. Ilagay lang natin tong ating sibuyas guys para makakain na tayo. Ilalagay din tayo ng itlog. At wag natin siyang hahaluin para buo-buo yung itlog natin.
So, ayan guys, yung ating luto sa ating tenga ng daga with bamboo shoots at yung wakame or yung seaweed na nakuha natin sa dagat, kasama din siya sa isa sa mga ricados. And then yung ating sotanghon seafood. Titikman na natin. Siyempre, hindi mawawala yung tasting natin. At maglalaway na naman kayo. Sorry, sorry sa mga manonood natin ngayon <laughs> for today's video. <laughs> Hindi ako naglagay kasi ng chili flakes. Gawa ng ayaw ng anak ko tsaka ng asawa ko na maanghang. Itadakimasu! Namiss ko to. Alam niyo bang ito yung pinupuntahan ko palagi dun sa Fukuoka. Nakainan kasi wala dito. Itadakimasu guys.
このキクラゲのコリコリがうまい。
Mm. Tikman natin tong
うまい。
もうキクラゲ なくなった。
mushroom natin.
二つしか入ってない。
Ang lutong guys.
あ、あった。
Alam niyo ba yung iba tawag sa kanya ay jellyfish mushroom kasi para siyang jellyfish guys.
<laughs> あった。
Kaya lang malutong siya. Pag kinakagat niyo siya, malambot yung uh, surface niya. And then sa gitna niya na part, malutong. Kaya ang sarap niya. At ang sarap ng luto na to guys. I-try nyo din to guys sa tenga ng daga. Mm. Bas. Yung ating bamboo. Mm.
いや。
Ang sarap guys. And then tikman din natin yung ating sotanghon. Tsaka rin tsaka asawa kong din nagkanin. Sotanghon lang kinakain nila. Kasi meron dito guys na soup na ganito din. Tikman naman natin yung ating sotanghon. Ang sarap guys kasi nga seafood yung ginamit natin. Lasang-lasa lahat nung nilagay natin na seafood. Plus yung ating kurage. Yung ating tenga ng daga, kikurage.
うん。このキクラゲマジうまいね。
Mm. Mm. Takot na takot siya nung una. Ngayon, sarap na sarap siya. Ibang-iba yung lasa ng fresh na ear mushroom kaysa dun sa dinry na na nabibili. Medyo matigas kasi yun kainin guys. Unlike this one, para siya talagang jelly na malutong pag kinakagat nyo. At ang sarap ng ating sotanghon. Mm. Grabe. Kahit walang kanin.
少し食べてみたい。
Guys, magko-concentrate muna yung lola nyo kasi gusto ko yung sunod-sunod na subo. Kasi guys!